Magandang umaga. Welcome to my back my channel. For today's video vlog, guys, andito tayo, magbubuhos tayo. Ayan yung mga kasama natin guys, mga skill. Ito guys ang ating steel deck. At may mga bakal tayo guys. Tayo naman guys ay mag-aabang ng electrical wiring. Hihintay natin yung mga materyales. Wala pa yung ating kagawad, si Municipal Kagawad Orlin. Wala pa. Ituturo yan guys kung saan niya ilalagay yung mga ilaw rito. Hintay natin, mag-aabang tayo sa electrical. Ayun yung mga kasama natin guys. Naglalagay sila guys ng tie wire. Ayan. Naglalagay sila. Ito ang ating steel deck. Ito naman ang aking pinaka buraot na pare. Ayan, tingnan mo. <laughs> Lord, tingin, tingin, tingin lang, Lord, tingin. <laughs> Ayan, nagta-tie wire siya. Ayan ang kanyang gamit. Yung inaapakan niya, steel deck. Sana hindi siya malaglag doon sa kabila kasi may butas doon. Guys, tara. Tingnan natin. Guys! Guys!
Ayan guys, yung ating kasama, yung ating mga skill. Ayan guys, yung mga construction worker. Tayo naman guys, nagbubutas ng ating steel deck, kurti ng Johnson box at magli-layout tayo ng electrical wirings. Ayan naman guys yung mga kasama natin. Naglagay ng mga bakal. Tapos naglagay sila ng tie wire. Tinalian guys nila yung mga bakal. Tapos yung ating tubo, ayan guys. Ayan ang mga skill natin. Naglalagay ng mga tie wire at naglalagay ng mga bakal guys. Ang ating steel deck, nakalatag na tayo dyan. Tapos guys, maya-maya magbubuhos tayo. Ayan ang ating mga skill, ang mga kasama natin nandito. Ang iba guys, naglalagay ng mga bakal. Ang iba guys, naglalagay ng tie wire. Tinatalian nila guys yung ating bakal, 10 mm, 9 mm guys, may 16 mm tayo dyan, 12 mm ang ating mga bakal dito. Ang ating mga steel deck, ayan, si Bildoa, ayan si Ronald Bildoa. Tapos andito naman si kumpare natin, si Rodel Candelaria. Ayan, si ating kasama nandyan, si foreman natin GR De Los Santos nandito. Ayan guys, si Tagalog, kasama natin, skill yan guys. Ay yung nakahubad na damit. Ayan guys, nandito tayo. Mamaya guys, maglalagay tayo ng mga tubo. Tapos yung mga Johnson box natin, ilalagay natin sa binutas natin na steel deck, kurting Johnson box. Mag-aabang tayo ng electrical, magle-layout tayo ng mga tubo. Papatapusin natin muna sila guys. Magtali ng ating mga bakal, ang ating steel leak. Ayan, nakalagay na rito guys. Maya maya guys, magbubuhos tayo. Tayo naman guys ang maglalagay ng electrical wirings dito sa bahay po ni Kagawad na si Kagawad Orlin, Municipal Kagawad Orlin, nagpapagawa ng bahay niya, si Kagawad Orlin at Municipal Kagawad guys. Ayan ang kanyang bahay. Nagpagawa si Kagawad natin. Nandito tayo, binablog natin ang bahay ni Kagawad Orlin, Municipal Kagawad. Ayan, nandito tayo at ang iba guys, naglagay ng mga bakal pa ulit. Ayan si Foreman yung naka-puting damit. Siya naman guys ang kasama natin, yung si Tagalog. Ayan, magkakatin siya guys ng ating bakal kasi maglalagay sila dyan ng mga bakal. Mamaya maya guys, maglalagay sila tapos magtatalian nila ng tie wire. Dito tayo sa construction worker. Si Foreman naman guys, nag-layout ng ating mga bakal. Ayan, si Foreman natin nasa dulo. Yung ating kasama guys, naglalagay ng mga tie wire. Baka bukas guys, magbubuhos tayo kasi hindi pa tayo nag-uumpisang mag-layout ng ating electrical wirings kasi gamit guys yung ating grinder. Ginagamit pa guys, maya maya gagamitin natin. Papatapusin muna sila. Pagkatapos sila guys, ako naman ang magle-layout. Ayan si kumpare natin Nordel Candelaria, nagta-tie wire guys, naglalagay ng mga tie wire. Tinatali nila guys yung ating mga bakal. Ayan. Tinatali nila para bukas magbubuhos tayo. Ayan ang ating kumpare, si Rodel Candelaria, scale, overall, welder, driver. Ayan guys, mason. Andito tayo guys. Ayan, malapit na tayo. Ayan ang ating mga electrical. Mag-uumpis tayo maya maya guys. Ayan ang ating Johnson box. Ayan, binutasan natin sa ibabaw yung ating Johnson box kasi maglalagay tayo dyan ng elbow papunta doon sa dulo ng Johnson box. Ayan guys, steel leak natin. Nakaabang na tayo, nakalagay na tayo guys ng abang ng layout. Ayan, dito naman nakaabang na rin tayo. Nakalagay rin tayo ng Johnson box. Ayan ang ating elbow, ang ating tubo. Ayan guys, yung ating elbow. One up, gagamitin natin para guys sa switch natin, para papunta guys sa Ang ating panel board. Ayan, dito naman tayo guys mag-aabang. Ito guys ang ating binutasan. Ayan guys, binutasan natin yan. Korting Johnson box kasi ilalagay natin dyan guys ang Johnson box kasi yung steel deck guys, hindi na yan babaklasin. Kasi dyan na yan. Parang yung gagawin nila yan guys, parang kisame na yung ating steel deck. Hindi na yan babaklasin. Kaya binutasan natin yung atin steel deck, korte ng Johnson box. Ayan, malapit na tayo matapos. Bukas guys, maglalagay tayo ng tie wire dito guys sa electrical wiring. Guys, thank you very much. Welcome to my channel for today's video vlog. Guys, salamat. Ayan, yung ating mga tubo, nakalagay na. Ang iba guys, hindi pa. Kasi bukas, bukas lang guys ang ating buhos. Bukas pa. Kaya magli-layout muna tayo dito sa ating electrical wirings. Ako nga pala si Tito Guys TV Vlog. Ayan ang akin.